Dinarayo at binabalik-balikan na food tripan ang ating naispatan dito sa Tondo na talaga namang mala-blockbuster na pelikula kung dumugin ng kanilang mga parokyano. Ito nga yung Bogski's Food Garage na naghahain ng mga nagsasarapang food trip gaya ng pares, sisling, siomay, pulutan at marami pang iba na naispatan natin sa six one three Francisco Street, Barangay eighty-six, Tondo, Manila, na open ng Tuesday hanggang Saturday from six p m to one a m. Ito nga pala yung kanilang menu ng sizzling at soup. At ito naman yung kanilang menu ng rice meal at pulutan style. Umorder kami ng beef pares na ninety-five pesos, sizzling Australian T-bone na one hundred ninety pesos, spicy pork tonkatsu na one hundred fifteen pesos, at chicharon bulaklak na one hundred pesos na lahat ng yan ay meron ng kasamang rice mga tol. At para naman subukan ang kanilang homemade siomai ay umorder na rin kami ng four pieces na fifteen pesos each naman. Alam ko na natatakam ka na, kaya tara, kain na mga tol!
You know, try natin una yung kanilang T-bone steak mga tol. Australian T-bone. one hundred ninety pesos. First bite. Cheers. Mm. Ang lambot. Grabe, ang lambot. Medyo spicy siya. Tapos ang lambot ng karne. Saka yung ano niya, yung gravy, panalo rin. Malasa yung gravy. Kaya isa rice yung T-bone steak. Mm. Mm. Bagay yung sa rice. Mm. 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 Sarap. Try naman natin yung kanilang beef pares mga tol eh. Ayun o, malapot-lapot yung ano, yung sauce. Ayan. Cheers. Mm. Ang lambot din. Mataba-taba. Sakto lang yung tamis ng ano, ng sauce niya. Saktuhan lang. Bagay din dito sa garlic rice na. Ayan. Cheers. Ayan. Mm. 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 Panalo. Mm. Sarap ah. Try naman natin mga tol yung kanilang tonkatsu. Ayan, oh. May kasama na siyang dip. Spicy pork tonkatsu nga pala to mga tol. Ayan, oh. Try natin sa dip. Ayan, oh. Mm. Cheers. Mm. Mm. Garlic mayo nga. Sarap ng dip niya. Nalo yung dip. Mm. Ang lambot ng pork. Mm.
So, grabe yung lambot ng pork niya mga tol. Saba. Ayan, try natin sa rice. Kung panalo rin sa rice. Ayan. Cheers! Hmm. Grabe talaga sa lambot, promise. And try natin mga tol yung kanilang siomai. Yung siomai din ha. Mm. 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 Panalo din ha. Cheers. Sarap na yung siomai. Try naman natin yung kanilang chicharon bulaklak. Tapos meron siyang suka. You know. May kasama ng rice to. one hundred pesos. Cheers. Mm. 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 Ang crispy tapos ang lambot. Mm. Try natin sa rice tong ano, chicharon bulaklak nila. Ayan. Cheers. Mm. Mm. Ang crispy tapos ang lambot. Sobra.
Overall, talaga namang nag-enjoy at nasarapan kami sa mga pangmalakasang food trip dito. Kaya naman pala talagang dinarayo at binabalik-balikan itong quality nilang food na very affordable. Kaya naman itry nyo na dito sa Bogski's Food Garage na talaga namang goods na goods.